Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Trabaho pa.
Okay. Ah, uh, yun pong pagpabababa ng uh, edad para maging senior citizen, kasi sixty ngayon senior citizen eh. Isa sa panukala na nito si Senator uh, Revilla, nagkawin ng fifty-six. Oh, kasi nga para mas pakinabangan pang hingi, hinang higit yung mga dapat pakinabangan ng iba. Uh, uh, ano ang dating sa inyo?
Alam mo, ako no comment ako dyan <laughs> kasi, di ba?
Mm.
Kailangan mo rin naman kasing isipin yung mga establishment.
Mm.
Uh, sa ibang bansa, dito sa Asia, ang senior nila is sixty-five. Isa tayo sa pinakamababa na ano na, na sixty pa lang eh binibigyan na tayo ng provision ng discount, di ba?
Mm. Mm.
So hin- ah, sa akin, hindi ako magkokomento ng pabor or against doon sa ano yan.
Oo, oo.
Uh, we will leave it to the ano to the wisdom of the legislators kung paano nila ma-appreciate yung yung provision.
Oo. Paano po, uh, anong ginagawa ng, uh, ng, ng, ng komisyon para magkaroon po ng legal na proteksyon ang mga senior citizen?
Uh, alam mo, yung legal na protection nandun nga sa one one three five zero na gustong tanggalin ng Senior Citizen Party List, di ba? Yung provision doon to ensure the implementation of laws.
Mm-hmm.
Nandun na yun eh. Di ba?
Mm-hmm.
So meron na ang N C S C that will ascertain na yung mga batas ay na-implement.
Ando na sana. Mm-hmm.
Ang hindi ko maintindihan, bakit gustong alisin ngayon?
Oo. Eh, yung, bat, yung, yung pagbuo ng N C S C matagal na, pero late na nga, late na nga lang ito eh, di ba?
Yes, twenty-seven years late from the implementation or promulgation ng R A seven four three two.
Mm-hmm.
twenty nineteen against nineteen ninety-two.
Bakit na napabayaan ba? Paano? Ano, ano nangyari?
Eh, hindi ko alam. Eh, <laughs> kaya nga, napabayaan na nga pagkatapos ngayon pinupolitika pa.
<laughs> Tapos eh, ganun eh. Naku po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!